Yun, no?
Yan o, lulusong na kami oh. Dito ngayon ang spot namin. Bago to.
Yung spot natin mga idol, oh.
Basal.
Basal yung baha.
Anong resort yan, tol?
Ano yan? Ah, adventure. River Adventure.
Yan, dito kami ngayon sa... Medyo malayo-layo pa.
Ayun, River Adventure yan. Yung kabila na yan, no?
Ayun yung kabila na yun.
Dito kay Botbot Resort.
Yan. Doon kami. Pupunta mamaya doon. May San, San Rafael na yun. Yan, spot lahat yung gilid na yan. Ganyan kahaba yung lalanguyin namin. Ito siguro hanggang doon mga five hundred meters siguro yung layo niya, no? Kabilaan, no?
Oo. Ay, hindi lang five hundred meters yan.
Hmm. Sabihin natin mga six hanggang seven hundred meters.
Oo.
Tapos tatawid ka pa ng ganun. Mga kulang isang kilometro na yun, haba na yun. Tapos pupunta ka pa dito. Oh. Mahaba-haba rin yun, tol, no? Wala pa si Master Enil eh. Ayun na yung ating pain. Ayun na. Nasa may gilid ng water lily. Ayun na. Kailangan lang siya nakatago. Yun, nakatago sa sanga yun. Yan, may mga ginagawang resort dyan. Ayan, oh. Dito ngayon ang spot namin. Tetestingin namin pagkatapos ng baha.
Live ba yan? Live? Live?
Hindi.
Shout out nga pala kay ano, kay parang Jason. Lumusong ka na, tol.
Daming huling hito, ano?
Legit yung ano, legit yung tubig, tol.
<laughs>
Mapapawaw ka talaga. Wow! Ang mga idol. Prepare na tayo mga idol. Baka sakaling swertihin ngayon.
Two hours later.
Ayan ang mga idol. Dumating na yung dalawa nating kasama. Aahon lang natin. Yung kasama natin, ayun, oh, yung dalawa. Ayun. Malalaman natin kung may huli sila. Ayun, oh, yung dalawa, oh. <laughs>
Ay, mga idol!
Ayun na, mukha.
Diyan lang, dyan, doon.
Muli ba kayo? Muli kayo?
Wala mga idol, mga pangulam lang to. Oh. Ay, si Raser, humuli ng ano, dalawang babae, puro tag dalawang kilohin.
Oh?
Oh, tapos tinignan ni Jeff, wala pala. Gagi.
<laughs>
Galing. Ay, mga idol, oh.
Mahangin pala yung ano na yun eh.
Ha?
Mahangin.
Sino?
Hangin. Ang tindi magsalita pala yun.
Yun ang buhay yun. Ang ganda.
Tropa mo, may
Mukhang bago yan ah.
hindi, wala akong bago. Walang nadagdag.
Ang laki oh. Ang laki ng pain oh.
Ito lang mga idol oh.
Hmm? Mangili yun oh. Hmm? Ang laki ng pain oh.
Uy! Pagod.
Wala mga idol, kay bumagyo mga idol.
<laughs> Labo pa dito.
Binagyo kami mga idol.
Nakailang ano ka?
Wala nga, hindi na nakadagdag.
Hindi ka nakadagdag.
Ito, dagdag oh. <laughs>
<laughs> Bagong putok yan ah. Hindi pa natatanggal ah.
Sino? Paano ka naman gaganahan tanggalin yan, ganyan kalaki? <laughs>
A few moments later.
Mga idol oh. Ayan oh.
Mga idol, dali tayo ng medyo mahilab-hilab ng konti.
Ayan oh. Ah.
Nakadali mga higit kapalad to, idol.
Malupit talaga oh.
<laughs> Ay, ito, idol, oh. Wow, dami huli ah.
Ang laki niyan ah.
Idol, oh.
Pambira, dalawang kilohin yan ah.
Ang inang yan. Ang laki. Yan.
Tapos meron ka pang imported ah.
Ah. <laughs>
<laughs> Ito pinakamahal sa lahat oh.
Gagi, di. <laughs>
Ayan oh.
Oh, laki ng, laki ng arroyo.
Ha?
Oo, akala ko barako yun.
Ang laki niyan ah.
Gagi, hindi tinagusan, gagi. <laughs> Hindi namin tama.
Ang laki oh. Hmm?
Ala. Alam mo yung pinaghulihan yung tatlong kilohen?
Hmm.
Ang laki ng humuni doon. Kaso nga na may bumulusok na pula ang tubig ba?
Ha?
Parang may dating.
Hmm, kahit pa paano hindi na olats.
Oo, grabe sarap balikan yun. Uy, ang dami talaga humuni, ang lalaki. Wow!
Hmm.
Pwede na ito mabinta, idol.
Hmm.
Sayang. Si J P sinablay ng laki, sayang. Ay, hindi naman sablay, nakawala. Wala na, dala na. Woo! My idol, napakalamig ngayon, no?
Nilubugan daw ng ano yun ni Russell nung kasama niya. Eh, sinubukan ko.
Ah, napakalamig ngayon mga idol kasi tiis-tiis lang idol kay pang-ulam
Yan idol oh.
Yan oh, laki niyan oh.
ba.
Hawakan mo nga yan, yung pinaka-special.
Oh, mga idol, tinan mo, arroyo ngayon, bumulusok na oh, tinan mo oh. Ang laki, tag higit kalahating kilo ha. Ah. Aha, aha.
Malaki pa yata sa mukha mo ah. <laughs>
<laughs> Sabi, sabihin naman ng asawa ko, ang yabang mo talaga sa video. <laughs> Gagi. Oh, tulad kahapon, umuwi ako. Grabe, ang yabang mo na, huwag sobra. Ganun. Gagi, ganun lang talaga yun, sabi ko.
Pinapasaya lang kayo.
Oo.
Oh.
Malay mo, lalago yung video namin. Oh, ha? Joy Adventure.
<laughs> Ganito kalalaki.
Hmm?
Oh, kadami. Ama, malapit na mag dalawa isang kilo eh. Kung pwede lang ma-armalite lang dala mo. Ah. Rakrakan talaga. Napakarami talaga.
<laughs>
Grabe huli idol oh, pang-ulam lang talaga oh.
Maligamgam tubig doon, Kuya Ran.
Hmm?
Hmm, maligamgam.
Hindi naman, maligamgam din. Parang nasa rep.
Yung pinaghulihan mo tatlong kilo, na may laman na naman. Napakalaki humuni.
Ang laki, laki ng humuni.
Grabe. Grabe si Russell.
May yung sigab, may kinuha nung isang araw na tigsay.
Hmm. Ah.
Tatlong kilo mahigit.
Kanino, sino? Ha?
Tatlong kilo mahigit.
Putang laki. Sino nakabaril?
Buhay pa?
Yung service ni Isabel.
Galing nun ah.
Buhay pa?
Saan? Sa dam?
Oo.
Tangina, laki ah.
Patay na.
Ha?
Di, nabaril nga
Patay na.
Hindi, nabaril nga yan ng tigsay eh.
tiksay.
Eh, hindi makuha-kuha.
Sumabit siguro.
Dahil malakas eh. Kinuha ni Gab.
Sinisid?
Hmm.
Galing.
Binigyan nga si Gab ng isang daan eh.
Wah? Hindi, grabe. Saglit na sisid. Kat ako dun oh. Oh.
Buhay na buhay oh. Fresh na fresh.
Tanginang yan, hindi man tumala, ah, tumagos. Anong klaseng pana ko?
Ah, mga isa't kalahati siguro yan.
Oo. Ano, diretso natin yan doon kay ano? Yung sa rampa ba? Yung maraming, ano, ka, yung